Sus. Malakas din mga bro. Oh. Sus. Pang ito mga bro, pang tilapia ito. Oh. Sus. Nababali yung ano, yung hibla ng wire. Okay, welcome back na naman mga bro. At ngayon naman ay mayroon na naman tayong gagawing isang fish shocker mga bro. Ayan, bali pa-repair na naman ito sa atin mga bro. Ayan, bali ang sabi ng may-ari ay hindi raw niya mai-align-align, hindi niya mapatunog yung kanyang fish shocker. Kaya dinala sa atin. Bali taga rito rin sa amin mga bro yung nagpagawa nito. Ayan. So ang ginawa ko, tinanggal ko muna yung kanya. Pero talagang hindi tumutunog kanina. Tinanggal ko muna yung ito, ito, ito mga platino na pangilalim, tapos yung platino na pangibabaw niya ito, tanso na pula. Okay, so bago natin i-align mga bro, o bago ko ituturo sa inyo kung paano yung tamang paglagay ng platino natin dito sa ating fish shocker. Bali yung kanyang contact point mga bro ay may butas. Ayan, yung may butas saka yung wala, parehas lang yan. Okay, so bago natin ilalagay itong platino natin mga bro sa ating fish shocker ay a-applyan muna natin ito ng grasa para ma-stuck man yung platino natin, hindi kakalawangin. Yan, doon nagkakaproblema mga bro yung ating fish shocker pag minsan. Okay, applyan natin ng kuan ito, grasa ngayon bago natin ikakabit. So bali ito mga bro yung grasa natin, applyan natin yung ating platino. Ganito gawin nyo mga bro. Ayan, para magtagal yung platino nyo at hindi magloko yung fish shocker nyo. Okay, applyan natin para kung na ito, iwas kalawang, iwas loose connection pa ito. Ayan, baliktarin natin. Ayan, ganyan gawin nyo mga bro para ano. Ganyan ginagawa ko pagka matagal kong hindi ginagamit yung ano, may fish shocker din akong maliit dyan. Pag matagal kong hindi ginagamit, nilalagyan ko ng grasa pag ini-stack ko. Yan. Para laging sariwa yung platino natin mga bro, ganyan. Ayan. Pati itong kuha natin, tanso natin, applyan natin ito.
Ayan, ganyan mga bro para ano, malinis yung platino natin, maayos yung takbo ng kuryente natin. Okay, ngayon naman mga bro, ituturo ko kung paano natin yan ilalagay. So sa mga kuan mga bro, sa mga sanay na o mga batikano na, siyempre pagbigyan naman natin yung mga baguhan kung paano ba yung tamang tips ng paglagay ng ating platino na pangilalim at platino na pangibabaw. Okay, ilagay na natin. So bago natin pala ilagay mga bro yung kuan natin, yung platino natin, ay higpitan muna natin yung mga kuan niya, mga nut, baka nagluwag-luwag na. Yan, baka kulang sa maintenance yung may-ari. Tapos yung mga sidings niya dito na nut, sa sidings niya papuntang ano, battery, check natin. Oh, maluwag nga oh. Maluwag mga bro. Yan yung agapan nyo pag ano. Siyempre kapag ka, ano, kagagamit kagamit ka ano, kaluluwag, nung babibrate din yan, sumasama yun, lumuluwag din. Okay, higpitan pa natin dito sa kanyang output. Naku, maluwag talaga. Yan, bali higpitan din natin sa ano, dito sa kabila. Ito raw mga bro, sabi ng may-ari ay kwan ito, nilalagyan niya ng regulator nun ito, yung seventy-eight oh eight, pinaka-supply nung ano, nung bumbilya. Okay, so bali nahigpitan na natin mga bro. Ayan, bali ilalagay na natin yung platino natin. Ayan, pero medyo kinalawang yung kwan dito. Kapag ka lumubog na mga bro yung isang washer nyo, ay dagdagan nyo ng isa para gawin yung doble yung pinaka-washer. Lumulubog yung ano, yung kahoy. Kung fiberglass okay lang, hindi basta-basta lulubog. Diba kung fiberglass yung bahay ng aparato nyo. Ayan. Tapos brasin natin ngayon. Ayan. So dagdagan natin ng isang washer. Ito, ito tong washer na ito. Ayan. Okay. Bali dalawa yung nailagay natin dito mga bro, yung washer niya. Yan, bali ang taas niyan ay nasa one eight yung gap dito sa layo ng I-core natin. Okay, lagay natin yung pangilalim natin para maganda yung laro niya, madali niyang mahigop-higop na ganyan. Kasi itong pinakasuman natin, pag nasuplayan niya ng twelve volt mga bro, ay mamagnetin niya yung I-core natin. Kaya naglalaro pag umaandar na ganon. Sumasama-sama rin yung pangibabaw na platino natin. Ayan, tapos nagkakaroon siya ng magnet. Nagta-transfer naman ngayon sa secondary natin yung kuryente ng fish shocker natin. Kahit walang koneksyon mga bro, itong secondary natin dun sa primary natin. Kaya nagkakaroon siya ng kuryente. Okay, ilagay na natin. So huwag natin kalimutan mga bro na lagyan ng dalawang washer ito. So pag naglagay kayo mga bro ng pang-ilalim na platino nyo, ay siguraduhin yung nakatapat sa gitna yung kuno nyo, yung contact point para buong buo yung pagkahigop niya. Ayan, ganyan. Tapos yung pagkabilog ng pang-ilalim na platino nyo, tapat na tapat. Okay, lagyan natin ngayon ng nut. Pwede lang naman lagyan ng washer, kaya lang wala tayong washer. Direct na lang. Ayan, tapos higpitan natin. Ayan, so isunod naman natin yung pang-ibabaw na platino natin. So ganun mga bro, lagyan nyo ng isang nut doon. Una isang washer, tapos isang nut. Bago nyo ilagay itong kanyo pang ibabaw na platino. Hindi siguro ma-timing-timingan nung may-ari mga bro, kaya ano, pinagawa niya ito. Ay, ilagay pa pala natin yung pinaka counter nut natin dito. Ayan. Tapos direct dun, direct na dun. Huwag nang lagyan ng nut. Ito kasi mga bro yung palaging kuwan ito, itong unang binabaklas natin, kaya huwag natin lagyan ng nut. Direkta na yan. So medyo madiin mga bro, sikwatin natin. Ayan. Kita naman dun sa silong niya kung mayroong gap one sixteen to one eight. Okay, sikwatin pa natin. Mukhang medyo madiin pa. Ayan. So bali testingin natin ngayon kung aandar. So ikabit natin ngayon. Pulupot lang natin ganun. Ayan. Tapos kabit din natin sa ano kabila.
Okay. So subukan natin pindutin ngayon. Okay, masyadong madiin mga bro. Pagka ganun yung aparato nyo, sikutin nyo. Masyadong madiin. Hindi raw mapatunog ng may-ari eh. Siguro hindi siya gaano marunong mag-alay ng ganito. Okay, try natin. O, masyadong madiin naman. Pagka masyadong malakas yung spark mga bro, sikutin lang ninyo. Ayan. So, testing natin. Nawala. Ayun. Ayun, masyadong madiin. Ayun. Sus, lumalagapak pa. Okay. Testing. Oh. Ayos ah, parang busina mga bro. Okay, subukan natin pag-sparkin yung kanyang output. Kuha tayo ng wire. Ayan, so subukan natin ngayon. Try natin. Oh, sus. Malakas din mga bro. Oh. Sus. Pang ito mga bro, pang tilapia ito. Oh. Sus. Nababali yung ano, yung hibla ng wire. Oh. Sus. Grabe. So, focus natin. Oh. Oh. Kumpa natin. Hibla-hibla natin. Malakas siya mga bro. Yan oh. Tingnan nyo. Oh.
Grabe. Okay. So, ganun lang mga bro maglagay ng ano ng platino natin at ganun din mag-alaga para hindi basta magkalawang. Okay, paano mga bro, hanggang dito na naman muli at maraming salamat ulit sa inyong panonood at kita-kita na naman tayo sa susunod na mga video ni Larry Tech. Okay, salamat mga bro. Ayos na naman.